Magandang araw sa iyo, mag-aaral. Ngayon ay panibagong aralin na naman ang ating pag-aaralan kung saan tatalakayin natin ang mga pahayag na ginagamit bilang hudyat sa simula, gitna at wakas ng isang akda. Handa ka na ba? Kung handa na, halina't simulan na natin. Sa pagsulat ng isang talata na may panimula, gitna at wakas ay kinakailangang magtaglay ng mga angkop na pahayag upang ito ay masimulan. Sa simula ng akda, kinakailangan na ito ay pumupukaw ng interes ng mambabasa kung kaya't kailangang epektibo ito. Maaring simulan ito sa noong unang, sa simula pa lamang, isang araw, at iba pa. Narito ang mga pananda sa pagsisimula at maaaring isunod ang kapag ginamit natin ang panandang noong unang panahon, maaaring ang isunod natin dito ay ang pang-uri. Tulad na lamang ng halimbawa na masukal at madilim sa gubat na iyon. Kapag ginamit naman natin ang pananda na simula na isang araw, maaaring ang isunod natin dito ay ang pandiwa, tulad na lamang ng halimbawa na nagmamasid. Isang araw ay nagmamasid ang matanda sa paligid. Kapag ginamit naman natin ang pananda na sa simula pa lamang, maaari natin ang isunod dito ay ang pang-abay, tulad na lamang ng halimbawa na maagang gumigising. Sa simula pa lamang ay maagang gumigising ang tribo sa nayon. Sa gitnang bahagi naman ng isang akda, dito kinakailangang mapanatili ang interes ng mambabasa sa kawing-kawing ng mga ideya. So maaaring ang gamitin natin ditong mga pahayag ay ang pagkasunod, pagkatapos, walang ano-ano'y, samantala, saka, maya-maya, hanggang, at iba pa. Sa wakas na bahagi naman ng akda, napakahalaga ng huling bahagi ng akda dahil dito naiwan sa mambabasa ang mahalagang kaisipan. Dito nakapaloob ang isahan at panlahat na mensahe. Ang mga pahayag naman na maaari natin gamitin dito ay ang sa huli, sa wakas, sa pagtatapos, o ang iba pang panandang maghuhudyat ng makahulugang pagtatapos.
Sa puntong ito, susubukan natin ang iyong natutuhan. Alam kong handang-handa ka na para dito, kaya halina mag-aaral, kumuha kayo ng inyong kwaderno o di kaya ay isang buong papel at panulat at sagutin natin ang unang gawain. Sa gawain ito, tutukuyin niyo lamang kung ang mga pahayag na sinalungguhitan sa pangungusap ay ginamit bilang panimula, gitna o wakas na bahagi ng isang akda. Kung handa na, halina at simulan na natin. Unang bilang. Sa simula pa lamang, kapansin-pansin na ang malaking pagkakaiba ng magkapatid. Ang pahayag na may salungguhit ay sa simula pa lamang. Ano kaya ito? Ito kaya ay panimula, gitna o wakas? Magaling! Ang unang bilang ay nasa simulang bahagi ng isang akda. Bakit? Dahil ang ginamit dito na pahayag ay sa simula pa lamang. Ikalawang bilang. Nagkasakit at namatay ang ama ni Mangita at Larina. Kasunod nito, ang labis na pagdurusa ni Mangita sa kalupitan ng kapatid na naging dahilan ng kanyang pagkasakit. Ano kayang bahagi ito ng akda? Mahusay! Ang ikalawang bilang ay nasa gitnang bahagi ng akda dahil ang may salungguhit na pahayag ay kasunod nito at ang kasunod nito ay ginagamit sa gitnang bahagi ng akda. Ikatlong bilang. Sa huli, si Mangita ay kinalinga ng diwata dahil sa kabutihan ng kalooban nito. Ano kayang bahagi ng akda ito makikita ang sa huli? Ito kaya ay sa simula, gitna, o wakas? Tumpak! Ang ikatlong bilang ay nasa wakas na bahagi ng akda dahil sa ginamit na pahayag na sa huli. Ikaapat na bilang. Sa wakas, natauhan din si Larina at nagsisisi sa nagawang pagkakamali. Ito kaya ay simula, gitna, o wakas na bahagi ng isang akda?
Magaling! Ang ikaapat na bilang ay nasa wakas na bahagi ng isang akda dahil ang ginamit na pahayag dito ay sa wakas. Ikalimang bilang, ikaw ay masama! Walang ano-ano'y hinatak ng mga bulilit si Larina papunta sa pusod ng lawa at nagdurusa habang buhay. Ano kayang bahagi nito ng akda? Simula, gitna, o wakas? Magaling! Ang ikalimang bilang ay nasa gitnang bahagi ng akda dahil sa pahayag na ginamit na walang ano-ano'y. Binabati ko kayong lahat, mga mag-aaral, dahil napagtagumpayan niyong sagutan ng ating pagsasanay. Alam kong natutuhan niyo na ang wastong paggamit ng mga pahayag sa simula, gitna at wakas na bahagi ng isang akda. Hanggang sa muli, paalam!